Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang muka ng aming mundo. Ang Ebanghelyo sa araw na ito ay mula kay San Juan, Kabanata 20, talata 1 hanggang 2 at talata 11 hanggang 18. Ngayon ay pinagdiriwang natin ang kapistahan ni Santa Maria Magdalena. Ayon sa Ebanghelyo ni San Lucas, si Santa Maria Magdalena ay isa sa mga babae na tinulungan ng Panginoong Hesukristo at mula sa kanya ay pinalayas ang pitong demonyo. Ang pitong demonyo, ayon sa tradisyon ng simbahan, ay ang pitong malalaking kasalanan na maaaring umalipin sa tao. At sa ganong kalagayan sa buhay ni Santa Maria Magdalena, doon siya kinatagpo ng Diyos. Siya ay pinalaya, siya ay pinatawad, siya ay inibig, at siya ay inanyayahan sa daan ng kaligtasan. Kaya naman, sa laki ng mga pagkakautang ni Santa Maria Magdalena sa buhay na nagdaan, at ang mga pagkakautang na ito ay pinatawad, nagkaroon si Santa Maria Magdalena ng napakalaking pagmamahal, pag-ibig sa Panginoong Hesus. Kaya nga sumunod si Santa Maria Magdalena sa Panginoon hanggang sa mga huling sandali ng buhay ng Panginoon dito sa daigdig. Naroon si Santa Maria Magdalena noong ang ating Panginoong Hesukristo ay nakapako sa krus.
At sa Ebanghelyo sa araw na ito, makikita natin na sa laki ng pagmamahal ni Santa Maria Magdalena, madilim pa ay pumunta na siya sa libingan upang dalawin ang bangkay ng Panginoon. Napakalaking pag-ibig. Ang isang babae ay hindi kinakailangang pumunta sa libingan, lalo pa nga't madilim pa. Unang-una, nandun ang panganib ng masasamang tao na maaaring gumawa sa kanya ng masama. Naroon din ang panganib ng mababangis na hayop na maaring saktan siya. Ngunit binaliwala lahat iyon ni Santa Maria Magdalena sapagkat ang nagtutulak sa kanya ay ang malaking pag-ibig sa Panginoong Hesus. Ikalawang bagay na mahalaga, ang libingan ay isang lugar na marumi para sa mga Hudyo. Ang ibig sabihin ng isang taong pupunta sa libingan ay magiging marumi at hindi magiging karapat-dapat sa pagsamba sa Diyos, sa sinagoga o sa templo. Dahil marumi ang taong umapak sa libingan, maaari niya ring gawing marumi ang ibang taong makakasalamuha niya. Ngunit muli, hindi iyon mahalaga kay Santa Maria Magdalena. Kaya niyang isugal ang lahat, kaya niyang tumaya. Makapunta lamang siya at makita lamang niya ang kanyang iniibig, ang ating Panginoong Hesus. At sa Ebanghelyong ito, makikita natin na nandoon si Maria Magdalena, ngunit wala na ang bangkay ng Panginoon. Kaya siya ay lumuluha, siya ay umiiyak. At may nagpakita sa kanyang dalawang anghel. At sinabi niya na, kung alam ninyo kung sino ang kumuha sa aking Panginoon, ituro niyo sa akin. Ang ibig sabihin, dahil basa ng luha, natatakpan ng paghihinagpis ang kanyang mga mata, hindi niya nakilala ang mga kausap niya ay mga anghel mula sa kalangitan. At pagkatapos nun, si Jesus din ay naroon na at nakatayo. At tinanong siya ni Jesus, "Babae, bakit ka umiiyak? Sino ang hinahanap mo?" At muli, dahil balot ng luha, natatakpan ng pagdadalamhati ang mga mata ni Santa Maria Magdalena, hindi niya nakilala ang ating Panginoon. Ang akala niya, ang kausap niya ay isang hardinero lamang. Kaya tinanong ni Maria Magdalena ang Panginoong Yesus, "Ginoo, kung kayo po ang kumuha sa kanya, pakituro nga po ninyo sa akin kung saan ninyo siya dinala at kukunin ko."
Ang nangyayari sa ebanghelyong ito ay mahalaga. Nasa harapan na ni Santa Maria Magdalena si Hesukristong muling nabuhay. Ngunit hindi niya nakikilala, sapagkat ang isip, ang puso ni Santa Maria Magdalena ay nababalot pa ng lagim ng kamatayan na nangyari sa kanyang Panginoon. Hindi niya pa nauunawaan na ang ating Panginoong Hesus ay may kapangyarihan sa kamatayan. Kaya siya ay lumabas sa libingan at ngayon ay nakikipag-usap sa Kanya. Ngunit ang ginawa ng ating Panginoong Hesukristo ay isang malakas na pagpapahayag. Tinawag niya si Maria Magdalena sa kanyang pangalan, Maria. At doon lamang na tila ba nabuksan ang isip ni Maria Magdalena. Doon lamang nawala ang takip sa kanyang mga mata. Doon lamang nawasak ang paghihinagpis at pagdadalamhati na bumabalot sa kanya, sapagkat nakilala niya ang tinig ng Panginoon. Kaya sumagot siya, Rabuni, ang ibig sabihin ay guro. At mahalaga ang kaganapang ito, sapagkat ang Panginoong Hesus ay muling nabuhay. At katulad ni Santa Maria Magdalena, tayong lahat ay inaanyayahan na maniwala na sa kabila ng ating mga luha, paghihinagpis, pagdadalamhati, sa kabila ng larawan ng libingan, sa kabila ng mga kamatayang araw-araw nating dinadaanan, maaaring hindi kamatayang pisikal, ngunit mga kalagayan at sitwasyon na nakamamatay, nag-aalis ng kahulugan sa ating buhay. Sa kabila ng lahat ng mga ito, ay may mas makapangyarihan. At ito ang ating Panginoong Hesukristo, ang Panginoon ng buhay. At katulad ng mga tupa na nakikilala ang tinig ng mabuting pastol, nakilala ni Maria Magdalena na si Jesus ay muling nabuhay noong marinig niya ang tinig nito na tinatawag ang kanyang pangalan. Sapagkat ang mabuting pastol ay nalalaman ang pangalan ng bawat tupa. Nakaukit sa puso ng mabuting pastol ang pangalan ng kanyang kawan. At sa araw na ito, tinatawag tayo ng ating Panginoong Hesukristo ang mabuting pastol sa ating mga pangalan.
Katulad ng mabuting pastol, gusto niya tayong ilabas sa kulungan ng pagdadalamhati at paghihinagpis, ng luha at pagdurusa. Inaanyayahan niya tayong lumabas upang sabihin sa atin na maaring magsimulang muli, na dumarating na ang sikat ng araw at winawasak na ang kadiliman. Katulad ni Santa Maria Magdalena, nais iparanas sa atin ng Panginoon na mayroong muling pagkabuhay. At sa araw na ito, maaari tayong muling bumangon, maaring magsimula muli, sapagkat tayo ay may kasiguraduhan na ang Panginoong ating sinusundan at ating pinananampalatayahan ay isang Diyos na makapangyarihan. Kaya nga, si Santa Maria Magdalena ay binigyan ng utos ng Panginoon nung maranasan niya ang kadakilaan ng muling pagkabuhay ng ating Panginoong Yesus, siya ay inatasan na ipahayag ito sa mga alagad. Kaya nga, si Santa Maria Magdalena ay tinatawag na Apostolorum Apostola, sapagkat siya ang sinugo ng Panginoon bilang apostol na ipahayag ang muling pagkabuhay sa mga apostol. Ang misyon ni Santa Maria Magdalena ay misyon din nating lahat. Ang kasaysayan ni Santa Maria Magdalena ay kasaysayan din nating lahat. At lahat tayo inaanyayahan na ipahatid, dalhin ang mabuting balita sa napakarami nating kapatid na hanggang ngayon ay nasa ilalim ng anino ng libingan. Walang kahulugan ng buhay at nahihirapan. Ipahayag ang muling pagkabuhay ng ating Panginoong Hesukristo na sa atin ay nagmamahal. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.